Sa ano, for today's videos mga kadasa. Kain muna tayo mga kadasa. Bago pa paita man ning abono sa. So kakain muna tayo. So aking ulam mga kadasa ay sekretanang, no. So bago kami magsimula mga kadasa, so kakain muna tayo, kakain muna kami para mabusog, no, kasi ang aming trabaho mabibigat kasi. Yan po, no. So ito po aking mga kasama mga kadasa. Yan po mga kadasa ang aking mga kasama mga kadasa. Yan po mga kadasa. So ngayon mga kadasa, kakain muna tayo. <clears throat> So yan. Ilaw. Sarap mga kadasa. Ang sarap kakain, ang sarap ng kain mo kapag nandito ka sa ano, sa uma ba. Sarap. So Sarap talaga sa. Sarap. Kakain ka ng marami kasi mabigat yung trabaho namin eh. Sarap.